Two ways na pwede kang kumita sa trading nang hindi ka nag invite. Number one is yung manual trading na tinatawag. Example, nakita mo yung market and nakita mo pataas siya, syempre buy low ka and then sell high. And kung kabaliktaran naman ang mangyari, pababa, di ba? Kagandahan sa Forex, pwede ka kumita pataas man na pababa. So pag pababa, sell high, and then kapag kababa niya, no, buy low ka. Pero tandaan natin sa manual trading, napaka-importante ng risk management na tinatawag. Napansin ko kasi sa YouTube, alam mo yun, ang daming views ng mga new trading, mataas na win rate na strategy. Pero grabe, super underrated ng risk management. Pero di nila alam, yun talaga ang kailangan to make this sustainable at maging profitable ka in the long run. Pangalawa is yung automatic copy trading. Kasi for sure sa isang broker, libo-libo yung mga tao nagpo-provide ng copy trading service. Siyempre, kokopyahin mo matalino, magaling. So out of libo-libo na yon, meron dyan, sabihin natin, lima o 10 pinakamagagaling. So pwede mong kopyahan sila as long as pasok sila sa preference mo. Kunwari, low risk investor ka or trader, edi low risk din yung kopyahan mo. Otherwise, anything na pasok talaga sa preference mo. Example ako, low risk kasi ako na investor, tapos gusto ko consistent na hindi naman siya laging matataas, pero palaging meron, palaging may profit. So ito, example, ayan, nakikita niyo yung graph pataas. And every month talaga, consistent na mataas yung performance. So, ayan, kumbaga ito yung isang evidence na may mga gantong uri ng trader at pwede mo makita yung performance nila. So, kung gusto mo matuto ng manual or copy, so ito yung QR code. And hanggang 50 students lang para matutukan talaga namin kayo isa-isa. Pagka-fill up nyo, hintayin nyo lang yung tawag namin so that sasabihin namin kung ano yung next step dun sa process. So, kita-kits sa magiging part ng community namin.